Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So nandito ako ngayon sa S M North EDSA and meron akong bibilin dito na i-review natin for this video. So guys, alam nyo ba yung nagte-trending ngayon na Dubai Chocolate? Uh, ang price nun is nagre-range sa one thousand five hundred to one thousand eight hundred pesos. O diba? Napakamahal niya. That's why uh, ang dami na ngayong pastry shop or chocolate store na gumagaya sa version nun. So ngayon dito sa S M North EDSA, pupuntahan natin yung isang pastry shop na gumawa ng version nga nitong Dubai Chocolate. So aalamin natin kung masarap to and kung magkano sa kanila. So tara, samahan niyo ako. Let's go! So ito na nga yung bibilihan natin ng Dubai Chocolate dito sa Aperitif. Located at second floor, City Center or sa pinaka main building ng S M North EDSA. Napakaganda ng store nila guys, and bukod doon, ang dami nilang iba't ibang food na binebenta na talagang itsura pa lang matatakam ka na. So eto na, gastusan time! <laughs> Yay! Finally, nakabili rin ako nito. So ayun mga ka-Budol, eto na nga, ah, naghanap muna ako ng place kung saan ako pwedeng pumwesto. Ah, kasi guys, dun sa Aperitif, medyo maraming kumakain dun. So ayoko naman umeksena dun, na dun pa ako magsushoot ng video. So eto, nakakita ako ng tahimik na place. So okay na okay to. And eto na nga, I got my Knafeh Bar na. So guys, ah, Knafeh Bar yung tawag ng Aperitif sa kanila dito sa version nila ng Dubai Chocolate. So by the way, ang price ito is four hundred eighty pesos and additional twenty pesos kapag uh, pinalagay nyo siya dito sa insulated bag. Ayan. So itong kulay silver na yan, yan yung insulated bag. So uh, additional twenty pesos for this. Uh, kasi guys, yung uh, purpose nitong insulated bag is para hindi agad matunaw yung chocolate bar nyo kung sakaling iuwi nyo siya sa bahay nyo. So ito na mga ka-Budol, bubuksan na natin. Pero bago yon, if you're enjoying this video, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs na ilalabas ko. So ito na talaga, buksan na natin.
Oh, okay. So guys, pakita ko muna sa inyo, uh, para hindi siya matunaw, yung insulated bag nila, literal na may nakalagay na <laughs> may ice talaga siyang kasama sa loob para talagang hindi matunaw yung chocolate nyo. So anyway, eto na talaga yung chocolate. Tadaan! Wow! Oh my God! Look at that. So guys, eto na siya. Okay, in fairness ha, meron pa siyang logo ng letter A ng Aperitif. Ayan. And sa, kung napapansin ko, ayan, halos mas malaki pa yung kamay ko. <laughs> So I guess this is six inches, probably, mga ganon. So, buksan na natin.
Wow!
So, eto na siya mga kabudol. Wow! Oh my God! Look at that guys. So, yung filling niya is pistachio. So guys, tikman na natin siya kasi ayan oh, medyo natutunaw na siya. <laughs> So titikman ko na kung masarap talaga. So I didn't expect na ganun pala yung texture niya guys. So unang kagat ko pa lang, mafe-feel mo na yung crunchiness. So yung laman niya pala sa loob, yung pistachio, uh, crunchy pala siya. So hindi ko in-expect na ganun. So nagulat ako. So in fairness naman, okay yung texture niya kasi pagkakagat mo, chocolate tapos crunchy. Uh, okay na okay yun sa akin. So yung lasa naman ng chocolate niya, I think it's a milk chocolate yung ginamit nila dito. Pero guys, hindi siya ganun katamis. So kung hindi kayo mahilig sa sobrang tamis sa chocolate, magiging okay to sa inyo. Though yung pistachio niya, yung laman niya sa loob, uh, for me, wala siya masyadong lasa kasi uh, <laughs> nakakakain naman ako ng pistachio nuts before and sobrang malasa siya. Pero this one, hindi ko masyadong malasahan yung pistachio. So I can't compare this sa original Dubai chocolate kasi hindi pa ako nakakatikim nun guys. And compared sa price no na one thousand five hundred to one thousand eight hundred, syempre mas makakamura ka dito kasi four hundred eighty pesos lang to. So yung version nito ng Aperitif, uh, I think okay lang naman yung lasa niya and medyo common lang din naman yung lasa ng chocolate. So para sa presyo niya na four hundred eighty pesos, well, I guess it's a good experience din naman. Well, hindi naman kayo araw-araw <laughs> bibili nito, di ba? I think this is good for experience na rin. So I'll rate this five out of ten.
So ayun mga ka-Budol, kung gusto nyo na rin itry ito, again, mabibili nyo siya sa Aperitif. And meron silang branch dito sa S M North EDSA and meron din sila sa M O A. You may also check their Facebook page at aperitif dot p h. So there you have it guys. Thank you so much for watching. Kita-kits ulit tayo sa mga next review videos ko ha. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!